Si Ma'am Eleanor Nolasco, baka ito'y maraming gagawin pa't mag-aagahan pa ito.
Oh. Ito nga.
Ma'am Eleanor, siya po ang presidente po ng Filipino Nurses United. Ma'am, maganda umaga po.
Magandang umaga, Kated at saka DJ Chacha at sa inyong mga tagapakinig.
Opo, pasensya na po kayo dahil si Chacha napakadaldal nitong batang ito, aga-aga. Kung ano. Anyway, Ma'am Eleanor, kumusta po ang inyong hanay? Dito nga po sa usapin ng hiring ng, ngayon po ang tawag ay Clinical Care Associates. Ano ho ba ang latest dito from DOH po na kaugnayan ninyo para po sa trabaho sa mga nurses?
Okay. Ang latest na nabalitaan namin ay may mga 300 plus na na mga unregistered nurses ang na-hire at sila po ay na-deploy sa iba't ibang public hospitals. At ang target po ng DOH eh mag-hire o mag-employ ng mga 1,000. Tulad po ng tanong nyo, tama ho ba ito? Makatarungan ho ba ito para sa ating mga rehistradong nurses at saka sa ating mga pasyente rin po?
Opo, Ma'am Eleanor, sorry po ah.
Kasi sa Opo.
Ma'am, pwede ba namin ayusin lang po yung linya kasi nagpuputol-putol po tayo para humagandang ating talastasan. Ano po? Sandali lang po ah.
Okay.
Sandali lang po, ma'am. We beg for your understanding and indulgence. Yan. Alright, sige. So, pakiayos lamang dahil nagpuputol-putol, ano? Aaron, dahil sa baka ho ang kanyang linya ay cellphone ba ito? Sa mga kaibigan ko ho, no, lalo na po doon sa ating mga, alam niyo na, mga tumatangkilik po sa ating happy hour, kung kayo po'y magte-text sa akin sa Globe, wala po akong signal dito sa himpilan. So, ang tanggap ko po ng inyong mensahe kung kayo magte-text ngayon, baka mamaya pong, mamaya po.
Yes. 2:00 ng hapon po.
<clears throat> So, please use the other, opo, ano ho ang pwedeng paraan.
Oo. Platforms. Channels.
Lalo na ho kung importante ang inyong mensahe. Opo, at tulong din po sa mga ilang pong mga nangangailangan. No? Mahinahon po na panawagan yan. Opo, kasi po ang Globe dito po sa aming istasyon ay non-existent. Okay, sige.
Ang tagal, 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 tagal.
<clears throat> Good morning, Lisa Reyes. Baka tulog ka pa. Sige, okay.
Eto, inaayos lang po natin yung linya natin ha.
Morning, Lisa.
Dito nga kay Ma'am Eleanor Nolasco.
Andiyan na ba siya?
Balikan po natin siya maya-mayang kaunti.
<clears throat>
Ukol pa rin dito.
Sa surot. Alam mo yung surot?
Teka lang, napunta ka na naman sa surot. Sige, balik tayo sa surot.
Ano ba gusto mapag-usapan?
Ay, yun nga, yung surot sa NAIA Terminal 3 na sinasabi nila, mukha daw hindi mga surot from Pinas.
Hindi, <clears throat> tama.
Mukha daw surot from outside of the country.
Wow, European surot?
<laughs> Hindi mo narinig yun ang sabi sa mga balita?
Hindi, alam mo,
Oo, hindi daw yun yung normal surot sa atin. Malalaki daw ito.
malalaking bulas?
Oo, malalaking bulas sila.
Alam nyo, yung surot na yan, tama si Senator Grace Poe. No? Sa ibang mga bansa, problema din yan. Sa Paris, di ba kagagaling mo lang doon?
I've never been there.
Di ba sa bus, sa tren, sa mga theater, sa mga hotels.
Sa mga hotels.
Opo, totoo po, ang dami ho niyang mga lugar na pinepeste niyan. Opo, kaya din po tanggapin din natin yan na mangyayari po din sa atin yan, no? Kaya wag na ho nating ipangalandakan yan daw sa social media kasi baka ang mga turista na naman po eh mag-isip-isip, di ba?
I assure you, you'll love it.
Oo. So tama ho, ako sa akin, tama ho naman yon. Pero ang tanong lang nga dito is, di ba, yung pong moving forward, yung dapat na gawin ng NAIA management, aalamin din po natin yan. Sabi ko nga dito, ang mas malaki pong problema ng bansang ito ay ang mga surot sa gobyerno. Yun ang pinakamalaking problema dito. Kasi ang surot ho, mamaya pag-uusapan natin yan.
<laughs> Eto na po, balikan natin.
<clears throat> Sige. Smile naman kayo dyan.
Nasa linya na.
Kayo sa mga Grab drivers, good morning sa inyo lahat.
Biyernes na eh.
Ha? Alright. Ma'am Eleanor, sige po. Sabi ho ninyo, meron kanyong mga 200 po na nabalitaan ninyo na kinuha po, under DOH po ito ng mga medical institutions, ma'am?
Oho, mga 300 sila out of 1,000 na tinarget.
Mm. Mm-mm.
So, sabi sa report na deploy na daw sila in mga public hospitals. Pero hindi pa ho namin na beverifika kung saan-saan ng mga ospital yan. But just the same ho, no? Ang malaking pangangailangan natin ngayon at malaking problema ay yung understaffing. Talagang kulang po ang mga hospitals sa ating mga pampublikong mga institusyon, gayon din sa pribadong sektor. In fact, dahilan sa kakulangan ng mga nurses, nag-e-extend pa ng duty hours at ang bilang ng pasyenteng hawak ng mga isang nurse ay umaabot ng 30 patients to one ward.
Wow.
Kaya nga ang standard po na duty hours ngayon sa mga public hospitals eh 12 hours na kasi nga nakukulangan ang mga nurses natin, lalong-lalo na yun sa mga endorsement pag magtra-transition na from one duty to another. So talagang kahit pa man sinasabi nila na ito eh makakatulong, sa tingin po <laughs> namin, it makes the situation even worse. Kasi ina-upskill pa nila sila itong mga non-registered. Tapos under the supervision pa yan ng mga registered nurses in a particular hospital kasi wala nga silang lisensya, di ba?
Mm. Mm. Mm.
Hindi pa nga natin pinag-uusapan ang legality ng pag-practice nila.
Mm.
Kaninong accountability yan kung sakali mang may mangyari?
Mm. Mm.
Mm.
At gaya po ng nasabi nyo, talagang hindi naman patas o hindi makatarungan kasi ang dami po nating nurses na hindi na-employ ng tama o kaya hindi at natatanggap for whatever reason, no? Kasi ang reports from the ground, ang bagal ng hiring kahit pa man napakalaki ng pangangailangan.
Mm.
Gayun din, hindi naman napupunuan yung mga plantilla positions o nadadagdagan. So, parang saan nila gustong...
Mm.
At ang dami pa ho nating contractual na mga nurses, lalo na sa mga probinsya, sa mga LGUs, hindi sila ginagawang regular.
Mm. Mm.
Kaya yung iba, nagre-retire na lang na contractual pa.
Mm. Mm.
At ano po ang ibig sabihin ng contractual? No pay, ay no work, no pay sila at walang mga benepisyo at wala silang seguridad sa trabaho.
Mm. Mm.
Kaya ito pong pakana o itong ideya, noon pa man sa simula pa lang tinutulan na namin yan eh.
Mm. Mm.
Kasi gagastos rin lang naman sila.
Mm.
I-upskill nila daw yung mga hindi pumasang mga nurses. Eh kung ginamit na lang ba nila yung mga pondo para dagdagan o itaas ang sahod ng mga nurses, dagdagan ang bilang ng mga nurses sa mga pampublikong hospital, sa mga komunidad, at gayon din, yung mga contractual, yun ang kanilang itap kasi mga rehistrado na to at may mga karanasan na.
Mm. Mm. Mm.
So talagang kahit sabihin nila, biruin nyo, 300 pa lang ang naha-hire nila in a year's time kasi inano nila yung plano na yan June of last year, 2023.
Opo. <clears throat> Mm. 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 Mm.
Tapos ng panahon na yan, ang dami po nating mga bagong pasadong mga nurses, hindi bababa ng 10,000.
Mm.
So, tapos gumawa pa sila ng ano, parang special board, private sector board.
Opo. Mhm. Mm. Mm.
Yung effort, yung pondo, eh nandito yung mga nurses natin na naghihintay at nananawagan ng
Opo. Mm. <clears throat> Mm.
nakabubuhay na sahod. <laughs> Yun pa lang po.
Opo. Mm.
Kasi nga ngayon po, yung starting salary na salary grade 15, na pagkatapos ng 18 years ay sinabing tama at makatarungan ng Supreme Court noong December 9, 2019 at ipinatupad ng 2020, eh ang napapakinabangan po lang yan eh yung mga DOH affiliated o certified hospitals.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Yun pong mga municipal hospitals, o mga provincial hospitals na nasa LGUs, dahilan nga daw sa devolution, eh hindi nila ina-apply yung salary grade 15 or 36,000 monthly salary.
Mm. Opo. Opo, opo. Opo. Sige, ma'am.
Kaya iilan lang po.
So ma'am, ganito. Opo. So Ma'am Eleanor, Ito ho kasing programang ito ay kung maalala ho ninyo, kaisipan ho ni Secretary Herbosa, di ba?
No po.
Nung siya ay bagong hirang pa lamang.
Opo. Opo.
Opo, at mukhang ito ang direksyon ng kasalukuyang pamunuan ng DOH. Ano ho ang balak niyong gawin kung meron man? Dahil sa ito hong sinasabi ho ninyo ay baka kinalaunan na naman po magbunga ho ng mas malaking problema para po sa ating mga manggagawa sa health sector. Paano po?
Hanggang ngayon po, aming tinututulan niyang panukalan niya na naipapatupad na, no?
Mhm.
For as long as madami tayong contractual nurses, for as long as kulang ang understaffing, hindi ang staff, ang bilang ng mga nurses, hindi po yan ang nakikita naming sagot.
Mm. <clears throat>
Kaya talagang mag-iingay at iproprotesta at i-oppose namin yan, lalong-lalo na dun sa mga apektadong mga institusyon.
Mm.
Kasi nadi-displace at namamarginalize yung mga nurses na
Mm. Opo. Mm. Mm.
nagbigay na ng kanilang serbisyo, tapos maano sila, mapapalitan sila ng mga unlicensed.
Opo. Okay. Mm.
Kagaya nga ng sabi niyo, wala ho kami against itong mga unlicensed naming magiging colleagues, no?
<clears throat> Mm, mm.
Pero at this point, ang dami po nating mga nurses na nangangailangan ng sahod.
Opo.
Ang dami rin po nating mga pasyente na nangangailangan ng dekalidad na serbisyo.
Sige po. Opo. <clears throat> Sige po. So, patuloy kayo kaninyo magpoprotesta. Sa ano pong paraan kaya ito? Will you formalize all of this para po naman matawagan na naman ng atensyon ang mga committee chairman ng Health Committee sa dalawang kapulungan ng Kongreso? Paano po, ma'am?
Opo. Actually, magsisimula po kami ng petition signing dun sa aming mga chapters kasi yun pang usapin ng HEA, yung Health Emergency Benefit, hindi pa rin ho na ibibigay ngayon.
Mhm. Mhm.
Inot-inot pa rin yung iba. 1 month of 2021 pa lang ang natatanggap nila. So, ikakabit po namin yan dito sa usapin ng understaffing at yung kakulangan ng ating mga nurses na imbis na i-hire ang ating mga nurses, kumukuha sila ng mga parang nursing aides in a way.
Okay. Mm. Opo. Sige po. Mm. Mm. Opo. Opo, opo. Sige po. So ma'am, magkano po ang utang ngayon so far ho dito po sa COVID allowance ng inyong hanay? Meron ba kayong figure nito, ma'am?
Ayun po ang, it still runs into thousands eh.
Mm.
Thousands pa rin po ang aming tansya. Although hindi ko maibibigay ang exact figure ngayon, ano, pero Mula nga po sa ground, ang dami pa po namin mga nurses at health workers na hindi nakakatanggap.
Mm. Oo.
Kaya nga po yung petition signing ay sisimulan.
Oh, sige. Okay, sige po. So ano, Cha?
Kaugnay pa rin po nung issue kanina, no, yung pag-hire nga ng CCAs natin o ng gobyerno ng CCAs, yun pong binabanggit nyo na marami pa rin naman talaga mga nurses dito, kaya lang nandun sila sa mga call center industry. Yun pong panawagan nyo para mataasan ang sweldo ng mga nurses.
Oh.
Kamusta na daw po?
Eh, inuupuan lang ho nila yun eh. Ang tingin nga namin, pero sa Kongreso meron ng panukala na 50,000, sa Senado may 60,000 na panukala. Pero yun nga hong salary grade 50 na naging batas noong 2002 na ipatupad lang ng 2020.
Hindi pa ipatupad.
So talagang kailangan pong, pero sa ano rin yun resulta ng pag-iingay namin, kaya nakita yung katamaan. Kaya ngayon po talagang mag-iingay uli kasi palabas ng ating mga nurses eh.
<clears throat>
Parang itinutulak nila ang ating mga nurses na palabas.
Opo, yes ma'am. Opo, sige po. So ma'am, muli ho kami makikipag-ugnayan ha para po dito po sa ating advokasiyang ito dahil kaya nga kami tumawag para di po maintindihan ng ating mga kababayan kung gaano kalubha, no?
Opo.
Gaano kalaki at lalaki pa ang problemang ito.
Opo.
Opo.
Opo. Marami pong salamat, Kated and DJ Chacha.
Sige ma'am. Thank you. Opo. Thank you. Si Ma'am Eleanor Nolasco po ang presidente ng Filipino Nurses United.
Magandang umaga.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.